Kahit luma at sira-sira ang silid-aralan, nananaig pa rin ang kagustuhang matuto ng mga mag-aaral ng Cotcot Talabis Elementary School sa Buguias sa Benguet. Para lalo silang ganahan sa pag-aaral, tatlong bago at matibay na mga Kapuso classroom ang ipinapatayo natin doon. Nagtitiis sa lumang dingding na gawa sa pinagtagpi-tagping yero ang mga guro at estudyante ng Cotcot Talabis Elementary School sa Buguias sa Benguet. Sira nga rin daw pati mga kisame nito. Kaya Nobyembre noong nakaraang taon, sinimula ng G M A Kapuso Foundation ang pagpapatayo ng tatlong bago at matitibay na Kapuso Classroom doon. Buhay na buhay nga raw ang bayanihan sa komunidad. Itinayo kasi ito bilang tulong sa mga anak ng magsasaka na nasiraan ng pananim dahil sa tagtuyot, bagyo at landslide noong twenty twenty-three.
The parents are cooperative. Aside from the parents, meron po yung mga ibang stakeholders na tumutulong din.
Gustong gusto naming matuloy yung paaralan. Kasi talagang mahalaga sa amin yung pag-aaral ng anak namin.
Pero nang tumama ang Super Typhoon Pepito noong twenty twenty-four, nagka-landslide sa kanilang lugar. Kinailangang itigil pansamantala ang construction at pagtuunan ng pansin ang paglalagay ng riprap para sa kaligtasan ng bawat isa.
Ito nang ginawa nating na riprap ngayon, reinforced concrete siya. Tapos uh, yung footing niya, foundation, may, may bakal na, may poste, may beam, tsaka so wala nang ikabahala po. Hindi na ito bibigay, tapos dadagdagan pa ng province dun sa baba ng uh, another protection, kaya safe na safe na po.
Yung slope nung slab nila ngayon, hindi na papunta sa labas. Kumbaga, yung there is no chance that the water will overflow.
Mga kapuso, abangan ang nalalapit na pagpapasinaya ng ikaapat na raan at limampung Kapuso Classroom sa bansa. At sa mga nais naman mag-donate, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.